Hello everyone! It's Sunday today. So, gagala kami sa aming, sa aking ano, kaibigan na malapit sa beach, sa Biscaros Plage. Pero nandito ko sa parking ngayon kasi hinihintay ko yung isang kaibigan ko. Um, sasakay siya. Uh, guys, gusto ko lang, ano, nag-video ko dahil gusto kong pasalamatan ng mga nagbigay ng tulong sa aming barangay, sa Barangay Bunawan, San Marcos, na nabahaan. Ayan, yung mga kaibigan ko, grabe. Super bait nila, guys. Basta, pinakita ko lang sa kanila yung video ng isang uh, vlogger na si Galang T V para makita, nakita nila yung sitwasyon namin doon. At uh, nag, ano talaga, hindi sila nagdalawang isip na magsabi na gusto nila uh, magbigay ng konti. Sinasabi nila na konti lang, pasensya na, kasi konti lang. Pero talaga, hindi ko kayo iisa-isahin kasi I don't know, uh, ayaw nila kasing magpa, ano, magpa-mention ng mga names nila. Pero thank you so much. Marami pong natulungan. May ano, nakagawa kami ng twenty packs rice, tapos noodles, kape, asukal, at saka kung ano-ano pa, toyo, at saka suka. Ayan. At least may rice. Wala kasi, hindi na kasi kasya yung sardinas. So, ano na lang, suka at toyo. <coughs> Pwede na yung pang-ulam. At saka may ano naman, uh, sana makahanap sila ng pang-ulam na ibang tutulong sa kanila. Uh, twenty packs yun, so twenty families. Maliit lang, oo. Pero at least, diba, salamat talaga. Gusto kong, ang video ito ay hindi para sabihin na tumulong ako or ano. Gusto ko lang pong magpasalamat. Salamat sa tumulong. Ayan. I hope, I pray na umalis na yung baha. O, wala nang ulan. So, maraming sasakyan, motor na hindi na gumagana dahil nabahaan. Mga damit, mga T V, mga... Uh, okay lang yan. Basta, ang importante buhay. Habang may buhay, may pag-asa. Ayan. Andito na yung kaibigan ko. So, thank you so much. Thank you, thank you. Yan lang po. Ayan. So, God bless. At uh, sana, ano, huwag kayong magsawang tumulong sa mga nangangailangan. Ayan po. Bisous.